Kumusta? Sigurado akong narinig mo o nasubaybayan mo nitong mga nakaraang buwan yung um, mainit na usapan tungkol sa mga impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Um, ang daming tanong, no? Ano ba talaga ang nangyari? Ano ba yung sinasabi ng ating konstitusyon? At syempre, yung pinakaimportante, ano ang naging uh, pinal na desisyon ng Korte Suprema? Ngayon, dito sa The Deep Dive, susubukan nating himayin yan. Sisiyasatin ng mas malalim. Ang source natin, yung mismong desisyon ng Korte Suprema, G R numbers two seven eight three five three at two seven eight three five nine. Inilabas to noong July twenty-five, twenty twenty-five. Ang misyon natin ngayon, tatalakayin natin yung limang pinakamahalagang tanong na sinagot mismo ng Korte Suprema sa desisyon na ito. Para mas maintindihan natin, hindi lang yung resulta, kundi pati yung mga legal na rason sa likod nito. Okay, simulan na natin. Unang tanong, ito yung madalas kong marinig. Pwede bang makialam o sumilip man lang ang Korte Suprema sa proseso ng impeachment? O ito ba yung tinatawag na political question na um, dapat Kongreso lang ang may hawak? Kasi yun ang dating, di ba?
Tama. Napaka-fundamental yan sa kasong ito. At ah, nilinaw yan ng korte. Sabi nila, oo, may malaking aspeto ng politika ang impeachment, pero hindi ibig sabihin na labas na ito sa batas. Kasi ang impeachment, nakadetalye yan sa ating constitution. Kaya ito ay ano, isang constitutional at legal na proseso. May sarili siyang katangian, ginamit pa nga yung term na sui generis.
Sui generis. Ano yun ulit? Parang unique?
Oh, parang unique. Hindi siya ordinaryong kaso, pero hindi rin siya purong politika na um, untouchable para sa korte. At dyan pumapasok yung sinasabi nilang expanded power of JudicialReview. Nasa Article eight, Section one yan ng Constitution. Binibigyan nito yung Korte Suprema ng kapangyarihan ng mandato na tiyakin kung may grave abuse of discretion ba. Alam mo yun, yung grabeng pag-abuso sa kapangyarihan ng alinmang sangay ng gobyerno.
Kahit Kongreso?
Oo, kasama ang HouseOfRepresentatives at Senado, lalo na sa pag-implement ng tungkulin nila, kasama na ang impeachment. Kaya ang sagot ng korte, oo, pwedeng suriin ng korte kung yung ginawa ba ng Kongreso ay sumunod sa mga patakaran ng konstitusyon.
Ah, okay. So hindi pala pwedeng sabihin na, ah, political to, wala kayong pakialam, Korte Suprema. May check and balance pa rin.
Eksakto, yung kapangyarihan ng Kongreso, hindi siya absolute. May limitasyon pa rin sa konstitusyon.
Malinaw. So yun ang unang takeaway. May say ang Korte Suprema sa proseso ng impeachment para siguraduhin constitutional yung ginagawa. Hindi siya purely political. Okay, gets? Ngayon punta tayo sa pangalawang tanong. Ito naman tungkol doon sa mga naunang reklamo, yung unang tatlo.
Nasunod ba ng Kamara yung tamang proseso sa konstitusyon para doon sa first three complaints na finile noong December twenty twenty-four? May mga timeline yan, di ba?
Tama ka. At napaka-critical ng mga timeline na yun eh. Sabi sa Article eleven, Section three, two ng Constitution, pag may verified complaint na, tapos may endorsement ng kongresista, dapat maisama yan sa order of business sa loob ng sampung session days. Ulitin ko, session days, hindi calendar days.
Ah, yung araw lang na may pasok sila, kumbaga?
Oo, yun lang ang bilang. Tapos, pagkatapos niyan, dapat i-refer sa Committee on Justice sa loob naman ng tatlong session days.
Okay, ten days para sa order of business, three days para i-refer sa committee. Anong nangyari dun sa tatlong complaint?
Well, tiningnan ng korte yung mga records, yung mga ah, House Journal, session bulletins, committee reports. Nakita nila yung tatlong complaint na finile noong December two, four at nineteen, twenty twenty-four. Naisama naman sila sa order of business. Pero ito yung naging, ano, yung naging problema. Hindi sila na-refer sa Committee on Justice within the prescribed three session days. Hindi yan nangyari bago nag-adjourn ang nineteenth Congress noong June two, twenty twenty-five. So, lumagpas na.
Ah, so hindi nasunod yung three-day rule para sa referral.
Yon nga, dahil hindi nasunod yung mandatoryong three session day period para sa referral, ang naging tingin ng Korte Suprema, yung tatlong reklamong yon, naging parang ineffective, para na ring na-archive o na-dismiss. Binigyang diin din nila na yung trabaho ng Speaker at Secretary General na isama sa order of business within ten days, ministerial yon. Kailangan nilang gawin yon kung kumpleto yung papeles.
Pero yung pag-refer sa committee kailangan pa rin mangyari within three days after maisama sa order of business.
Oh, y- yun yung hiwalay na requirement na hindi natupad ayon sa findings ng korte. Yun yung nagpatigil sa proseso para sa tatlong complaint na yon.
Okay, gets. So ang takeaway dito, hindi nasunod yung three-session day rule para i-refer sa Justice Committee yung unang tatlong reklamo. Kaya itinuring silang archived or dismissed ng korte. Okay, moving on. Pangatlong tanong, dito medyo um, controversial yung mga alegasyon, no? Nagkaroon ba ng grave abuse of discretion ang Kamara noong vinerify nila at prinoseso yung pang-apat na impeachment complaint? Ito yung inaprubahan agad ng thirteen ng Kamara noong February five, twenty twenty-five.
Oo, yun yung isa sa mga matunog na issue na iniraise ng mga petitioner, siyempre kasama si V P Duterte. Ang daming alegasyon ng ah, irregularidad daw, kinwestiyon nila yung bilis ng proseso, parang sinabi na wala pa daw dalawang oras yung caucus at pirmahan para sa parang mahigit eight hundred pages na reklamo, tapos two hundred fifteen agad ang pumirma.
Grabe! eight hundred pages in less than two hours?
Kasama niyo yung pagpirma?
Yung ang alegasyon, pati yung transparency ng proseso, kung nagkaroon ba talaga ng ano, sapat na pag-aaral o deliberasyon yung mga pumirma. May alegasyon pa nga tungkol sa caucus bago pa man daw formal na naihain yung reklamo.
So anong sabi ng korte dito? Nagkaroon nga ba ng grave abuse?
Dito medyo interesting yung naging finding. Ah, binanggit ng korte yung mga alegasyong ito. Pero ang conclusion nila, hindi ito sapat na napatunayan. Not adequately substantiated yung term nila. Itinuring nila itong mere allegations lang na walang kasamang matibay na ebidensya para masabing may depekto talaga ang proseso sa puntong ito na aabot sa grave abuse of discretion.
So hindi doon sa bilis ng pirmahan o sa caucus nakatutok yung desisyon?
Hindi yun ang naging primary basis. Bagamat pinaalalahanan nila ang Kamara na importante ang tamang verification and deliberation, mas nag-focus yung korte sa ibang constitutional ground. Yun yung naging mas mabigat para sa kanila.
Mm, okay. So, ang takeaway dito, kahit may mga tanong tungkol sa bilis ng verification ng pang-apat na complaint, hindi ito napatunayan na may grave abuse at hindi ito ang pinagbasehan ng korte ng kanilang desisyon. So, anong pinagbasehan nila? Dito na papasok yung sinasabi mong pinaka-crucial, yung pang-apat na tanong. Lumabag ba sa konstitusyon yung pang-apat na impeachment complaint dahil dun sa tinatawag na one-year bar rule? Ano ba tong rule na to at paano ito in-apply? Ito na yung pinaka-core, no?
Eto na nga. Eto talaga yung um, naging sentro. Sabi sa Article eleven, Section five three ng Constitution, "No impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of one year." Malinaw, di ba? Isang beses lang pwedeng simulan ng impeachment sa loob ng isang taon. Ang susi dyan, yung salitang initiated. Kailan ba nagsisimula o nai-initiate ang impeachment?
O nga, ano bang definition ng initiated?
Dito binalikan ng korte yung sikat na kaso, yung Francisco versus HouseOfRepresentatives. Ayon sa Francisco, may dalawang paraan para ma-initiate ang impeachment. Una, kapag yung verified complaint ay na-file at nai-refer na sa Committee on Justice. Yun yung proseso sa Section three two. Pangalawa, kapag yung verified complaint o resolution of impeachment ay diretsyong inihain ng at least one-third, one-three ng lahat ng miyembro ng Kamara. Yun yung nasa Section three four, yung ginamit sa pang-apat na complaint.
Okay, dalawang paraan. Paano yan in-apply ngayon dito?
Ito yung interpretasyon ng korte. Yung unang tatlong complaint, kahit na i-archive lang sila at hindi umabot sa referral sa Committee on Justice, itinuring na silang initiated para sa purpose ng one-year bar rule.
Ha? Kahit hindi na-refer.
Paano nangyari yun?
Kasi para sa korte, yung pagdaan nila sa mga unang hakbang, yung pag-file, pag-verify, pag-endorso at pagsama sa order of business noong December twenty twenty-four, sapat na yun para masabing initiated na ang proceedings noon pa.
Ah, so yung initial steps pa lang, counted na as initiated para sa one-year bar.
Yun ang naging reading ng korte sa Francisco ruling applied to this case. Kaya, nung finile at inaprubahan ng thirteen ng Kamara yung pang-apat na complaint noong February five, twenty twenty-five, pasok pa yun sa loob ng isang taon mula nung initiation nung December twenty twenty-four. Gets mo? December twenty twenty-four to February five, twenty twenty-five, wala pang isang taon.
Oo, gets ko. Ang starting point ng one-year clock ay December twenty twenty-four, hindi yung February five, twenty twenty-five kung kailan sila na-archive. Tama ba?
Tama. Ang initiation ang trigger ng one-year bar. At dahil nagkaroon na ng initiation noong December twenty twenty-four, yung bagong initiation noong February twenty twenty-five ay labag na sa one-year rule. Kaya ang final conclusion ng korte, yung pang-apat na impeachment complaint ay barred o ipinagbabawal ng one-year rule sa konstitusyon. At dahil doon, walang bagong impeachment complaint ang pwedeng simulan laban kay V P Duterte bago mag-February six, twenty twenty-six. Kasi parang yung Feb five, twenty twenty-five yung effective end nung unang proceeding na na-initiate nung December twenty twenty-four.
Wow, ang technical, pero ang laki ng impact ng interpretation na yan sa initiation. Grabe! So, ang pinaka-takeaway dito, ang initial processing ng mga unang reklamo noong December twenty twenty-four ang nag-trigger ng one-year bar, kaya yung pang-apat na reklamo noong Feb twenty twenty-five ay labag na dito. Ito pala talaga ang tumapos sa usapin. At dahil dito, pupunta na tayo sa huling tanong. Question number five. Dahil nga barred ng one-year rule yung pang-apat na complaint, ano yung naging epekto nito sa karapatan ni V P Duterte sa due process at speedy disposition of cases?
Naging direkta yung epekto. Kasi nga, nung ideklara ng korte na unconstitutional yung pang-apat na complaint dahil sa one-year bar, ang tingin nila dito ay void ab initio. Ibig sabihin, walang bisa mula pa sa simula. Para bang hindi siya nangyari sa mata ng batas.
Void ab initio, walang bisa simula't sapul. Okay.
Ngayon, paano yan kumonekta sa due process? Sabi ng korte, yung buong proseso na sumunod, yung verification ng thirteen, paggawa ng articles of impeachment, pagpapadala sa Senado, lahat yan nakatungtong sa isang complaint na fundamentally flawed na labag sa Constitution. Ang due process kasi, hindi lang yung may hearing ka. Kailangan yung buong proseso from start to finish ay ayon sa batas at Constitution.
Kung yung pundasyon mismo, yung complaint, ay unconstitutional, lahat ng sumunod na hakbang, kahit pa mukhang tama yung procedure, ay hindi na rin matatawag na sumusunod sa due process kasi mali yung pinanggalingan.
Parang fruit of the poisonous tree, ganun ba? Kung mali yung ugat,
Parang ganun nga ang logic. Dahil void ab initio yung articles of impeachment, ang naging resulta din na wala ng legal na jurisdiksyon ang Senado para litisin yung kaso. Wala silang balidong kaso na harapin. Nabanggit din yung speedy disposition of cases, pero mas naging sentral talaga yung violation ng one-year bar at yung pagiging void nito at yung direktang impact sa due process.
Malinaw, parang domino effect talaga. Bagsak yung una dahil sa one-year rule, kaya bagsak na rin lahat ng kasunod in terms of due process and jurisdiction.
Yun ang naging linya ng korte. Fundamental constitutional defect yung paglabag sa one-year bar, kaya napawalang bisa ang buong proceeding na nag-ugat doon.
Okay, so ang huling takeaway natin, dahil labag sa one-year rule at void ab initio ang pang-apat na complaint, yung buong proseso ay naging paglabag na rin sa due process ni V P Duterte at nawalan ng jurisdiction ng Senado. So ayan, nahimay natin yung limang pangunahing tanong na sinagot ng Korte Suprema. Recap lang, pinawalang bisa yung pang-apat na impeachment complaint dahil sa one-year rule at nilinaw din yung mga hangganan ng kapangyarihan ng Kongreso at ng Korte sa impeachment.
Tama. At ito um, nagiiwan ng mahalagang tanong para sa hinaharap, no? Ngayong mas malinaw na yung interpretasyon sa one-year bar rule, lalo na sa definition ng initiation, ano kaya magiging epekto nito sa paggamit ng impeachment bilang tool for accountability? Mas magiging maingat kaya ang mga magpa-file? O baka naman mas mahirap nang mag-initiate ng panibagong kaso kahit may bagong ebidensya within that one year?
Interesting yan. Magandang tanong yan para pag-isipan mo na nakikinig sa atin ngayon. Isang bagay na siguro aabangan natin kung paano ito mag-unfold. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa pagsusuring ito dito sa The Deep Dive. Sana um, nakatulong ito para mas lalo mong naintindihan yung naging desisyon at yung mga legal na prinsipyo sa likod nito. At kung nagustuhan mo itong malalimang pagtalakay natin, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Deep Dive para lagi kang updated sa mga susunod pa nating pagsusuri. Hanggang sa muli!